Ano, Michael Lhuillier.
Ayan, yan, Michael.
May, may-ari ng M Lhuillier.
Ah, yung may-ari ng M. Lhuillier. Ito pala ang bahay dito. Oh, ang ganda. Oh.
Sila rin yung may-ari ng ano, Safari Adventure Farm.
Ah. Wow, yun oh. May bahay dun sa tuktok ng bundok. Maganda oh. Parang paano ba yan nakagawa ng mga bahay dito sa napakataas na itong lugar.
Parang
Gaganda ng bahay.
Mga bahay dito, ma'am, sa gilid ng bangin eh.
Oto nasa tunga.
Oo, halos nasa ano niya.
Hindi, hindi siya mag-ano landslide.
Oo. Yan, kasing tulad na daw ito ng Baguio ah.
Oo, pero ang daming bahay.
Kataas. Daming bahay.
Kasi sa mga ganun yung mga Pinoy, ma'am.
Eh, wala naman kasi gobyerno natin na sila pwede dyan.
Oo, gaganda ng bahay oh.